talagang abandoned abandoned ano na to abandoned trail na rin to mga ito eh. wala nang napunta dito kahit 4 way po sira sira na yung daan eh uy dulas madulas mens puro damo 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 na pero dyan maganda na dyan wuhuy holy oy lumilipad oy madulas man madulas not good dire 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 ako dire dire ako oh, oh! alang ya. mali dire dire so ne di ko oh, mapit yung preno ko eh maganda sa right parang mas maganda sa right for left bala na maganda lahat yan sir Ganda lahat. Yan, yeah, malamig pa. Malayo pa, no? Dahil eh, tumalsik yung bato sa mukha ko, ah. Pag-uwi. <laughs> ah, nag-left sila. Right naman tayo. Right naman tayo. Nag-left sila, eh. right right teman-teman ayo guys yeah. ah tidu mali mali untin <laughs> shortcut shortcut ha <laughs> थैंक यू नासा बाबा बुई शॉर्टकट मजा आया Ito na yung pinakamagandang part dito mga idol Ito na yung pinakamagandang part idol good shit pa rin dito na yung hardline oh, lumakala to Puta ba? Putol! Putol! Tanggal! Putol! Bilis mo kasi sir! Putol! Hindi ko Okay! Goods naman yun kanina! Yes. <laughs> okay. Corner, nice cornering. Corner. Nice cornering. bottom ano Buti na lang magaling tayong tumukod buhay na ba ito yun sa tayong dun, mga idol bubuti na lang at may brake fluid バトバト。 Xin chào. Salam alaykum, mudir. Ya <coughs> mudir, alhamdulillah, <coughs> alhamdulillah.